Kanina ko pa to napapansin si Kuya. Nagmamap sa ano? Ayun oh. Kita mo yan guys. Ayun oh. Mamap sa gitna ng kalsada. Gago! Kaya yun. Tara, tanungin natin. Kuya, anong ginagawa mo?
Binaha po kasi kami dito, kuya, kaya naglilinis po ako.
Ina mo! Ano ba?
Opo.
Eh, di ba dapat ano? Walis saka tubig? Bakit ano? Ah, yung map?
Ah, kuya, may nakikita ka po bang tao dyan?
Wala.
May nakikita ka bang tao dito, kuya? May tinatapakan ba akong tao, kuya?
Wala.
Oh, yun. Wala naman pala eh.
Eh, baka mamaya pagkamalan kang may something yan.
Alam mo, kuya, dito sa mundo, sabi nga ng iba, gumawa ka ng tama at gumawa ka ng mali, may masasabi at masasabi sa'yo ang tao. Gumawa ka ng mabuti at gumawa ka ng masama, may masasabi at masasabi sa'yo ang tao. Kaya kung ako sa'yo, kuya, gawin mo na lang kung anong trip mo sa buhay. Basta wala kang tinatapakan tao, basta wala kang nasasaktan tao. Go mo na lang, kuya, yan. Ha?
Eh, eh haba-haba nito Marcos Highway, baka mamaya aabot ka ng Cubao niyan.
Magaling kang kupal ka.
Kahit saan pa ako makarating, kuya, kahit makarating pa ako ng Tarlac, wala silang magagawa. Basta wala akong sinasaktan tao. Wala silang pakialam sa ginagawa ko.
Ah, tama ka kuya, tama ka naman. Wala ka naman talaga inaapakan yan.
O, total, video ka ng video dyan, kuya, sa ginagawa ko. Kunan mo ako ng tubig na uhaw ako, kuya.
Ah, sige, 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 sige.
Ha?
Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko?
Eh, kukuha tayo ng tubig. Nauhaw si kuya, nag, ano, no? Nagmamap sa kalsada. Ayos yun, oh. Ayan na. O kuya, ito na yung tubig mo. Ano, dagdagan pa ba natin? Pa natin? Oh. Nako, hahaba pa ng ano mo, nung imamap mo. Pwedeng pupunta ang Kuya, pwedeng pupunta ang Cubao. Haba niyan.
Umiinit na ngayon, kuya.
Uh, hawakan mo yan para may pakinabang ka dyan.
Ano? Dadagdagan ko pa?
Okay na yan, kuya.
Okay na?
Oo.
Sige, good luck na lang sa ginagawa mo eh.
Oo, maram, mahaba-haba pa itong lilinisin ko eh.
Mahaba talaga eh. Kalsada to eh. Hindi. Kakaiba ka kuya.
Ha?
Kakaiba ka.
Eh, wala eh. Binaha kasi kami, kuya, kaya kailangan talagang linisin to.
Ah, sige, sige. Sige kuya, tuloy, tuloy mo lang yan.
Sige. Sige na, lumayas ka na.
Tuloy mo lang yung trip mo.